Hello po, ako po si uh, magandang araw po sa lahat. No? Ako, ako pala si Jurry Daytic, no? Yung uh, kumuha sa nag-viral na video doon sa Tabina. Uh, yun yung kasi yung uh, na, nag-iisang dahilan kung bakit nailipat yung uh, proyekto doon sa daan sa Coastal Road sa Dinas to Tabina. Kasi nga sa aking pag-research po dyan, uh, yung pag proyekto na yan ay hindi yan dyan sa Tabina noon kasi nga sa Dinas yan. Kaya yun lang yung uh, nangyari na inilipat doon sa proyekto sa Tabina kasi nga nung nang dahil doon sa video na napost ko at napost nung nag-claim na siya daw yung legit na may-ari sa video. Pero hindi yan totoo. Ako po yun yung, ako po yun ang nagmamayari sa video na yan. Kaso nga lang, naghingi siya sa akin sa Messenger, kaya binigyan ko siya ng kopya na hindi pa na-edit. So, yun yung nangyari. Tapos, uh, September nine po yan ang nangyari. Uh, galing kami sa, ano, sa uh, Poblacion Tabina, doon sa tiyahin ko po. Uh, da, doon, uh, doon kami sumakay niyon. Tapos may, kasi yun, nagkita-kita kami ng mga magulang ko noon, galing Gensan. Kasi nga, gustong nikayat yung uh, ex-partner ko na dito na sa Gensan mga anak. Kaya, yun yung nangyari na galing kami sa, ano, sa tiyahin ko kasi kami nag, ano yun, nag-stay uh, sa tiyahin ko, sa bahay ng tiyahin ko, sa mga Labrador family po. Uh, papunta kami ng ano, pauwi na kami niyan ng ano, ng uh, Doña Josefina, uh, Tabina, Zamboanga del Sur po. Uh, sa totally, ako talaga yung may nakasakay kami na ano, nag-tantrum yung yung ano ba, na trauma sa pangyayaring mas nauna pa sa amin doon. Na two months nung nangyari yung yung September nine, two thousand sixteen, may nangyari na noon past na dalawang buwan na nakalipas na nakunan pagkagabi yung kasakay namin dyan sa araw na yan. Kaya iyak nang iyak siya ng paglagpas ng Tambulian. Talagang naawa ako. Sabi ko, maghintay ka lang Ning, kasi ano nga, baka uh, maano ka ba, yung ma-hospital siya ba, kasi talagang iyak nang iyak siya, yung bumibigay na yung ano niya kasi trauma nga siya nung time na naku, pagkagabi nung sumakay siya sa Isliner, pagkagabi nakunan siya, tapos tinakbo siya sa Tabina, eh yun, yung hindi naagapan yung anak niya.
Kaya yun, naawa ako. Yung video na yan, mali pa nga yung video ko yung July ko na na-post, uh, two thousand seventeen. Uh, mali yan. Kasi nga ano yan eh. Bali, September thirteen ko na yan na-post yung original na ano yan na video. Uh, September two thousand, sa two thousand sixteen, September thirteen, two thousand sixteen ko yun na-post. Nag-viral yun, uh, tatlong araw, nag thirty plus yung ano, thousand yung views, tapos two thousand one likes, tapos nag-comments sa uh, nine hundred mahigit. Yun, napaabot na yun kay la, sa pamahalaan, sa kay P P R D noon, sa, at saka sa D P W H noon. Kaya napaabot na yan. Uh, binura ko lang pagka three days kasi nga nag, ano, sa akin nakiusap yung ex-partner ko nga baka paginitan yung uh, mga magulang niya kasi nandyan siya sa Tabina. Kasi kaya lang naman walang proyekto yung sa panahon ng nakaraang gobernador at sa congressman kasi nga talo sila dyan sa Tabina. Kaya wala, hindi nila binibigyan ng proyekto dyan sa daan. Kaya dun sa Dinas nila dinadala yung proyekto. Eh yung pagka-viral sa video ko, doon na yun natauhan sila. Pinupursige na sila nga ano, bigyan ng proyekto yung Coastal Road ang Tabina. Yun yung pangyari na yun. Pero yung nag-claim ngayon na ano, na siya daw yung may-ari sa ano, siya kung hindi daw sa kanya, hindi daw na bago yung daan dyan sa Tabina. Ano po yun, fake news yan. Kasi nga, hindi yan siya ang totoong may-ari dyan. Oo, may nag-participate yung kapatid niyang babae na humawak dun sa kamera ko kasi nga tumulong ako sa paghila ng bus. O, tumulong ako, siya yung nag-volunteer na humawak kasi yung ex-partner ko may hawak na uh, payong at saka yung isa niyang eco bag, yung mga tinapay yun na bili namin para sa magulang niya. Uh, at saka yung mga isda na bili namin. Yun yun. Uh, kaya hindi yung ex-partner ko yung humawak, yung kapatid nung nag-claim dyan na ano, sa may, siya daw yung may-ari ng legit na video. Pero hindi yun. Kasi yung sa pag-post ko nung September thirteen, uh, mga pila, uh, yung dumaan yung mga ilang araw na yun, yung na hindi niya na nakita yung nag-viral ko na video, eh humingi yan siya sa akin ng mga kopya. Tapos, eh, nag-good faith naman yun, para napansin ko, eh, nag-good faith naman yung gusto niya. So, binigyan ko siya. Pero ang ayaw ko lang talaga na may mag-message sa akin na ginagamit yung video ko sa pangangampanya siguro. Tapos, ginagawang siya yung naging hero dyan na pangyaring yan. Eh, wala naman siya sa actual na yan eh.
Oh, wala siya. Kasi yung video ko yung July na yan, mali pa yan. Kasi yung naunang video na bumulusok yung bus, yun dapat yung nasa gitna. Yung pinababa ko yung ex-partner ko kasi.